Yeah.
Katong kita kay New Year man to, one.
Uwian time.
Di ba kasi kailangan sa visa natin?
January one. Ay, Chinese New Year man, maraming tao.
Yeah.
Sumakit yung sikmura ko ka gigiling-giling. Parang may pumasok na hangin. Ayan, busy sila sa mga cellphones. Ang ganda doon, no? Ayan. Ang ay, ang ganda ng buwan. Hi, guys!
Nindota ba na imong kuan day?
Gisit ng iPhone. Aron di kay siya hanap.
Ganahan ko sa imong camera day kay dili siya.
Di siya puti, no?
Lami siya tan-awon. Unsa na nga cellphone day, Vivo?
Nakaano siya sa iPhone. Vivo. Pero gisit na ko siya iPhone.
Pwede.
Pwede siya.
Pati ka ba mo?
Ayan.
Ano siya ba?
At kami ay pupunta muna ng McDonald's para kumain ng malamig na ice, malamig na ice cream. De, M, sabi ko, punta kami ng McDonald's para kumain ng malamig na ice cream. May ice cream bang mainit? <laughs> Parang kumain kami ng malamig daw na ice cream. Ayan. Nandito kami sa Elements. Kowloon West, no?
West Call.
Uh, West, Kowloon. Asang East? Sa Tsim Sha Tsui na ano?
D S T.
S T A S. Malaki kasi yung Kowloon.
S S to dito.
Oo. Amoy ano na, amoy grilled beef. Ayan, oh. Ang ganda ng view, oh. Siya, sandali. Hindi siya makita.
Di abli na da.
Tapos nabunggo day ko ba? Si Ima, dito lang siya. Sa taas lang yung building ng amo niya, ang bahay nila.
Yes, dito lang ako sa Element.
Dito lang sila. Elements na to. Yeah. Isang ano lang, train stop amin na sa ano na, tapos sakay pa ako sa bus.
Lamias kabugnaw ay.
So, mas malapit, malapit ako dito.
Ay, sorry day. Okay na ka na. Day, day. Wala di ibinang mo day. Dira sa day.
Kanya-kanyang ano yun, kausap niya yung asawa niya, yung isa.
Mm.
Ayun. Lagi nakamonitor yung asawa niyan.
Smiling kayo.
Oh.
Smiling kayo ang istorya.
Oh. Ayan, ang kausap niya.
Oh.
Ayan, yung kausap niya. <laughs> Yung asawa niya. <laughs> Hi, Bong! Hello, ayan.
Na.
Yan. Ganyan ang mag-sweetheart.
Di siya kadungog kay nasa ko ang Bluetooth.
Oh.
Oh, I miss you daw.
Hi, Bong!
I miss you daw.
Miss you too! <laughs> Ang taba mo na.
Gwapa daw kuno kay nimo.
Oh, maganda ako pero ano, sayang yung ganda. <laughs> Wa nalin.
Pangitay daw kuno siya diha, pangitay.
<laughs> Pangitay akuan.
Pangitay siya ka para mag pang forever.
Pangitaan, hanapan mo ako ng ano forever, yung M M M M. Maalaala mo kaya for M.
four M. Yeah, four M.
Ayan. Kausap namin yung ano, asawa ng friend ko.
Matandang mayaman madaling mamatay. Oy, sige na, padayon mo diha.
Ayan. Kain muna kami sa McDonald's. Bye.
Mag-McDonald's sa mi. Buyers.
Bye. Tumaba.
Tumaba daw kuno ka.
Tumaba ka. Bye. Ayan.
Sige na, bye-bye. Buyers.
Tapos kausap namin yung asawa niya.
Regards to G R.
Babay-babayan sila, oh.
Bye-bye na.
Ang sweet nilang mag-asawa. Yung asawa niya, lagi nakamonitor sa kanya.
Bye-bye.
Kaya kayo mga husband, ganun para ano, continue yung ano ba, yung ano ng relasyon nyo.
Bye-bye niyo
Yung sweetness. Para hindi siya, parang bulaklak na laging, laging linalagyan ng flower, kina-cultivate siya, binagyan ng fertilizer. Yun yan siya. Yung asawa niya, every minute yan, nakaka-monitor kung nasan na siya. Wala siyang ibang ka-chat, kundi lagi yung asawa niya naka, ano sa cellphone niya. Pag hindi siya makontak, yung asawa niya <laughs> kausap niya. Asan yung mga kasama ko? Ito naman isa is addict sa ano, Korean novela yata yung pinapanood niya eh. Yan. Ang ganda ng ilaw dito. Oh. Nakakaputi yung ilaw dito. Ayan ang pinapanood niya. Mabdapa ka ha. Bata ka nakita eh. Ko asa naman sila eh. Nakaito manggod ka. Yan. Ito po yung buhay O F W after Walwalan. Uh, tapos na yung maliligayang oras namin. Balik na naman kami katulong. Kanina, nakalimutan namin sandali yung pagod namin sa trabaho. O balik, ano naman kami, balik sa bahay ng amo namin para magtrabaho. Sila wala na silang gagawin sa amo nila. Pero ako meron pa. Yan.
Kain muna kami ng ano, inom ng malamig sa McDonald's. Sobrang init. Asan na yung ibang kasama ko? Ayan. Layo pa, M. Ayan, Rolex. Mm. Ang ganda ng ilaw, nakakaputi, oh. Sa camera. Ayan. Kanya-kanyang bit-bit.
Nag-uban ang mga naka-black oh.
Oh. Bye. Smiling siya kasi kausap niya lagi yung asawa niya. <laughs> Sana all may asawa.
Sana all.
<laughs> Sana all may nangungulit.
Sana all may asawa in the second time around.
Oh, the second time around. Sana mayroong nangungulit lagi. Nasaan ka na? Kumain ka na ba? Anong ginagawa mo? Yun yung asawa niya. Sinong kasama mo? Anong ginagawa niyo dyan?
Dito to te.
Ganon. Um, kaya uwi na kami. Tapos na yung aming day off. Pero kakain muna kami ng malamig na ice cream. May malamig na ice cream.
May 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 mainit na ice cream.
Init eh. <laughs> Malamig na ice cream. Ang ganda ng ilaw dito sa mall. Nakakaganda. Nag, ang kutis namin ito ay ang puti-puti. O, tingnan nyo. Oo, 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 oo.
Oh.
Magic yung ilaw. Yung ano nila dito, lights. Ang ganda ng ano, oh. Oh, puputi kami.
Mura na kayo ng makal kayo ng gatas.
Hindi, para kaming na, yung cellphone na yun parang na overdose ng glutathione. Ayaw, biglang pumuti, oh. Sa ilaw. O yan, napula-pula na naman kami.
Dili na siya pwede eh, anak ko mag-video te.
O siya, hindi siya pwede video pa, i-upload sa, dapat ana, gid siya.
Ipapload ko.
Ana. Yan. Lalakad kami. Samahan niyo kami hanggang McDonald's. Ito yung Godiva. Ito yung ano, ma mahaling, ano, magandang, ah, uh, yun, ito, ito, Ate Virgie. Ito yung magaganda, anong chocolate, dark, ma dark. Ay, Godiva. Mahal to, dark chocolate. Yan, nasan yung mga kasama ko?
Medyo pa maaga pa din kasi kung ako'y uwi din ng ano, mas maaga. Ah, ganun pa rin. Hindi rin ako makapagpahinga ng maaga. Sulit-sulitin ko muna yung oras. I-enjoy ko muna yung time ko sa kanila. Yan, pinagalitan na siya. Hindi niya dinala yung kanyang susi.
Unsay gawa niya na dira te?
Susi. You didn't bring your key also? Hindi dinala asawa niya, hindi dinala. Dapat dadun magyapon na, no? Ako dinadala ko yung susi ko.
Ang among pintuan kay
Ah, passcode. Sa amin, ano,
Pasko.
so ano talaga siya. Okay, hanggang dito na lang muna. Sanda mamaya ulit. Uwian time. Dalawa na lang kami. Yung, yung tatlo ay himahiwalay na. Kaya ito, dito naman kami sa Hong Kong side. Sa Kowloon kami kanin, kanina galing. Kaya, ayan, daming tao. Bihis na. Pauwi na eh. Ayan, daming tao po. Ayan. Dito na kami sa Central Station. At kami din ay maghihiwalay na. Siya ay papunta na ng Causeway Bay. Ayan, uwi na siya. Adik siya sa teleno Korean novela yan eh.
Dili Chinese.
At, ah, China, sa Taiwan, as Chinese.
Chinese.
Yan ang ano nila. Traditional, ano niya nila eh. Sa movie. Ayan. Kaya hanggang dito na lang at kami ay magpapaalam na.
Bye, bye, bye. Bye, mga ka-explorer. Bye. See you next Sunday.
Bye-bye. See you.
Bye. Bye na. Ayan, tumakbo na siya. Bye. Thank you for watching, guys. Ayaw na mag-off.